JM Ibarra, bukod sa kanyang family, pinakilala niya na din si Fyang sa kanyang mga kaibigan. Todo na talaga ang JM Fyang, yung closeness na ng bawat family, nakakatuwa. Isali pa ang mga friends ni JM. Napag-alaman natin na si JM bumisita kina Fyang habang ito'y naglalaro ng ML kasama sina Lander, ang nakababatang kapatid ni JM, at ang bunsong kapatid nito na si Hayden. Ito ang solid na mag-best friend sa loob at labas ng BNK, walang iwanan talaga. Samantala, Mommy Mirna ni Fyang at kapatid nito, nadamay na sa kasikatan ng dalaga. Pinagkakaguluhan na din sina Mommy Mirna at Hayden pag gumala ang mga ito. Nakakatuwa ang love ng mga fans sa Family Smith. Kulang pa dyan ang gwapong daddy ni Fyang. Baka mas lalo silang pagkaguluhan. Samantala, JM update, nag-workshop na nga si JM at nakasabay niya dito si Therese sa Pampanga. Magiging busy ang Akalal ng isang linggo.